Yo, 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 yo! What's up, what's up mga kapidal? Magandang magandang araw po sa atin lahat. And for today's video, mag-unbox po tayo ng isang parcel o regalo galing sa isang online shop na binilhan natin ng handlebar bag. Bale, ito po yung handlebar bag kong nabili na ipinost ko din po ito sa aking YouTube channel na makikita nyo po dito sa taas. Bale, ito po yung nakakabit sa aking gravel bike at ngayon ko lamang po ulit ito natanggal. So ito pong parcel o regalong ito ay galing po sa Payonga Tailoring Shop. Ito po yung aking binilhan ng handlebar bag six months ago. Ngayon po ay nakita po nila yung aking video. So nagpapasalamat din po ako sa kanila at na-recognize nila yung aking video at yung aking pagre-review sa kanilang handlebar bag gaya po nitong aking ginagamit ngayon. Bale ito po ay five by nine ang sukat nitong handlebar bag na ito. Malaki na rin po ito kung tutusin. Pero bubuksan po natin yung ating mga bagong padala ng Payonga Tailoring Shop kung ano po yung mga bags na nandito sa loob nito. So sige po mga pedal, bago po natin umpisahan ng ating pag-unbox, please don't forget to like, share, comment, and subscribe na rin po sa ating YouTube channel. And pakiclick na rin po ng notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga bagong video. So sige po, tara po at ating umpisahan na ang pag-unbox nitong ating bagong handlebar bag na galing sa Payonga Tailoring Shop. Woohoo! So ito po yung ating regalo galing sa Payonga Tailoring Shop X L. Galing po yan sa Lazada. So ilalagay ko na lamang po sa description ng ating video kung saan po yung kanilang Facebook page at saka po yung kanilang Lazada online shop. The first time din po nating naka-receive ng regalo galing sa ating mga ni-review at saka po do sa ating mga pinopost na video sa ating YouTube channel.
So ito po yung box. So ito din po yung ating J P R Payonga Bike Bag. Yan, six months na po yan sa atin and napakaganda pa rin po ng quality. Wala pong naging changes at napakatibay po talaga. So ito na po yung ating regalo galing sa Payonga Tailoring Shop. Maraming maraming salamat po sa inyo. May ribbon pa. So yan po. Yan, meron pa po siyang seal. Nakalagay po ay Payonga Tailoring Shop. Yan, meron din po silang Instagram, tapos Lazada and Facebook page. Yan, pare-parehas lang po. Bisitahin niyo po yung Payonga Tailoring Shop. So ito na po. Nakaribon pa po yan. Bubuksan na natin. Excited na excited po ako nung dumating po ito dahil nang sa totoo lamang po ay ito po mga bags na ito ay naka-add to cart pa sa aking Lazada shopping application. So yan, nakasil pa. Bali ating bubuksan na dito. Talagang nakasil talaga. Yan na. Ito na po. Wow! Ang ganda. Ito po yung J P R Payonga Sports. Yan, meron din pong kasamang shoulder strap. Tapos, may mga stickers din po. Tapos, dito po sa kanyang box. So, yan po, may acknowledgement po tayo galing sa Payonga Tailoring Shop. Thank you, dear Siklista Ala Eh. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala din. At pinadala niyo po tayo ng napakagandang bike bag. Ito po ay nine by seven. Ito po yung bago nilang product. So, check na lamang po natin. So, maraming maraming salamat po uli sa inyo, sa inyo ipinadala sa atin. So, ayan po mga kapidal, ito po yung binigay sa ating regalo ng Payonga Tailoring Shop, J P R Payonga Sports. So, doon po sa ating nabili before, kulay gray, ang nakalagay naman po ay Payonga Bike Bags. So, ito po ay mas malaki dahil ang size po nito ay nine by seven inches. Ito po ay mayroong front pocket. Tapos, kaya pag binuksan nyo po itong kanilang ibabaw, meron po siyang malaking Yan, lagayan dito sa loob. Ayan, napakalaki po. Tamang-tama po ito. Pwede po natin lagyan ng mga gamit pagka tayo ay magbabike packing at saka magbabike fishing. Then ito po, mayroon po siyang mesh side pocket, dalawa. And ito po yung magagamit natin. Lalagay po natin ito sa ating bike. Dalawa po yung ating bike na ginagamit na may drop bar. Ito po ay ilalagay natin para may lagayan po tayo ng ating mga extra gamit. Gaya po ng mga damit or yung ating po mga tools at saka gamit sa pag-fishing. So yan po. Ito po ay locally made products. Kaya kailangan po nating suportahan ng ating mga local products na good quality. Ito po ay water resistant at may pagka-waterproof din naman po. Talagang napakaganda po niya. Ito po ang aking isang J P R Payonga bike bag. Ito po ay six months na and so far so good, no issue po. Yan, ngayon ko lang po uli yan natanggal doon sa handlebar ng aking gravel bike. So ito naman po, ikakabit din po natin ito sa ating bike and itatry din po natin itong gamitin sa ating mga adventures. So yan po, maraming salamat po sa Payonga Tailoring Shop and pakisupport na rin po ng kanilang Facebook page and meron po silang shop sa Lazada para makapag-order po kayo. Ilalagay ko na lamang po sa description ng video ito ang kanilang online shop at saka Facebook page. So that's it for our video for today. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe po. And click the notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga bagong videos. Ilalagay po natin ito sa ating bike at i-feature po natin at makikita po natin ang quality at kagandahan po nitong mga bag na ito. So sige po mga pedal, ride safe and kita-kits na lang po sa daan. Hanggang sa muli. Woohoo!